Ang buong storya kung bakit nagkaroon pa ako ng libreng yakisoba. Masaya ba dapat na nangyari siya or dapat ba ako matakot? Nagpunta nga kami sa may U F O factory dito sa Yomiuriland. Kasi naman may batang gustong mag-drawing. Yung bayad dito is five hundred per head, so tatlo kami, that's one thousand five hundred yen. That's five hundred seventy-eight in peso. Merong bunutang mangyayari, mamimili ka sa one, two, or three. Iba-iba kasing design yung front. Pinili ni Irie is number two at yung nakuha niya is normal lang. Pinili ni Daddy is number three at ang nakuha niya is normal lang din. And then it's my turn. I choose number one kasi birthday ko. At tuwang-tuwa ang person kasi napakaswerte ng nakuha ko. Yung my glitters, and they said special daw to. Nagpunta na kami sa drawing area, magde-design ka ng kahit anong gusto mo. Ito kasi yung magiging front ng yakisoba. Ito yung design ng kay Daddy. Yung kay Irie naman is <laughs> ramen. Natawa kami kasi sabi namin yakisoba factory to. At ito naman yung design ng sa akin. Dahil customized to, mamimili ka ng sarili mong flavor. At pipili ka rin ng four toppings. Dahil tapos na kami mag-drawing, dito na kami sa next area. Pinapakita lang kung paano gawin yung yakisoba nila. Ipapaslide namin yung dinrawing dito. At merong roleta kung lucky or not. I mean, kung magdadagdag ba ng toppings. At dahil nga birthday ko, dinagdagan nila ng plus one toppings yung sa akin. Sa area na to, mamimili ka na nga ng four toppings. So yung sa akin nga is five. Sa area naman to is isi-sealed na siya. And then merong binigay sa aming plastic. Next step is scan area. Lalabas yung design namin sa malaking screen later. This area naman is bobombahan mo yung plastic at saka lalagyan ng tali para magmukha siyang bag na ganyan na nakasabit sa katawan. Ito yung big screen kung saan makikita yung iniscan kanina. This one is mine. Ito naman yung kay Irie at ito naman yung kay Daddy. And around three thirty p m nakatambay lang kami ni Irie dito. Kasi si Daddy nag-extreme rides mag-isa. At habang nagra-rides nga siya mag-isa, may lumapit sa aming staff ng Yomiuriland. Natakot pa nga si Irie kung bakit daw. So in-explain sa akin ng staff na kailangan daw nilang kunin yung tatlong yakisoba naming hawak. Actually, gumamit pa siya ng Google Translate kasi Nihongo wakaranai ang person. Possible daw kasi na may maliit na bagay na nalagay dun sa yakisoba na ewan kung ano yun. So kinuha niya at kinuha niya yung number ko, tatawagan na lang daw niya kami kapag okay na. And it's around four forty p m habang nakasakay kami sa Ferris wheel, tumawag yung staff at nandun na daw sila sa baba. At nakita nga namin sila at inexplain kay Daddy talaga yung nangyari. At nung binalik sa amin yung yakisoba, meron pa silang bitbit na tatlo. Kaya yung tatlo naming yakisoba naging times two. Di mo alam kung lucky talaga kasi it's my birthday. So that's it. Bye.